Magandang umaga, East Asia!
At magandang gabi mga
Parang, ay,
Yan na, sinasabi ko eh. Anong sinabi ko dati? Aakyat sa ulo niya yan.
nasilaw na sa tagumpay.
Nasilawan na yan.
nga pala.
Nasa tugatog na ng tagumpay yan eh.
Nasaan ba si Jun?
Sabi nga pala niya, nasa bangko daw siya, kumukubra ng milyon-milyong kinita niya sa mga commercial niya.
Sa bangko. Yan, sinasabi ko dyan.
Hosting.
Hosting, yan.
Hosting.
Bale, may solusyon tayo dyan para makapag-tape na tayo bago tayo abutan ng totoong taping. Yan.
Sabay iton talaga eh, no?
Ito.
Ah, sir.
Sa Bayton 2.0.
Yan.
Yan.
Pwede.
Parang walang pinagkaiba.
Wala.
Wala. Tiyan lang ang kulang.
Pumayat lang ng konti, tol.
Yan.
<laughs> Okay.
<laughs>
Ayos na yan.
Okay na yan.
Magandang umaga, East Asia!
Magandang tanghali, classmate.
At magandang gabi mga ka-heartbeat.
Welcome na naman po sa isang edisyon ng programa para sa mga ignorante, mangmang, maledokado, mga naglalaro ng Dota at lahat po ng mapanghusgang mundo ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo at hindi nanonood ng aksyon.
Welcome sa #1 news and commentary program sa buong Sinisukob.
San sinukob?
San Sinukob. Klaseng salita yon. Walang kukontra sa Kontrabando!
Kontrabando!
Sa ulo ng mga namamaga at nagnananang balita, sigang parak, konduktor ng bus, sinapak. Naku po!
Construction worker sa Cubao nanaksak ng ice pick matapos sawayin sa pangiepal niya sa problema ng isa niyang kasamahan. Loko to ah.
Adik na siga sa Caloocan, isip bata. Bata kasi ang kanyang mga pinagtitripan.
Kumustahin natin ang lumalaking grass fire sa NLEX sa ating traffic report live, tol!
At sa ating Hoy Kupal, hindi na ba talaga tayo natututo sa mga aksidente ng sunog sa mga pagawaan? Nako, nuknukan nga ba na hirap maglagay ng mga fire exit?
Hindi na bago sa pandinig natin ang mga pulis na nangingikil sa driver o konduktor. Pero etong balita natin, unique.
Bakit unique?
Bigla na lang sinapak ng senglot na parak ang konduktor ng sinasakyang bus.
Bad yun.
Naku, oh, bad talaga yun. Hindi naman lahat ng pulis ganun, ano? Pero eto, ganito siya. Pati cameraman ng News 5, gusto rin upakan!
Aba, loko yan.
Narito ang report.
Sa presinto ang bagsak ni PO3 Alejandro Desiderio. Bakit? Nanapa kasi si Kuya ng konduktor ng bus.
Bumaba pa yung konduktor, humingi ng saklolo. Meron daw nagwawala doon sa loob, may baril daw. Sinapak daw po siya.
Dahil armado si Desiderio, nataranta ang mga pasahero ng bus. Ay! Pagdating sa presinto, hindi pa rin maawat ang bayabas na pulis na umaming nakainom.
Nakainom ako.
Pati mga kamera ng news team, inangasan niya.
Babasagin ko yan.
Yung ano, yung ano!
Sinasabi ko sa'yo, babasagin ko yung camera mo.
Wow, pre! Ang tapang, ha? Pinagmumura rin ng napaka-humble na suspect ang mga rumiresponding barangay.
Bakit sino ba kayo? Mga barangay lang kayo, ang sabi sa amin. Bakit nyo ako huhulihin? Pulis ako, mga gago kayo, mga tanga kayo.
Matapos mahuli, lumambot na parang puwet ng baby ang mayabang na suspect.
Wala akong ginagawang masama rito, ta.
Base sa record, dati nang nakulong si Desiderio sa kasong physical injury. May nahuli ring pakete ng marijuana sa kanyang wallet. Tanggal ang yabang mo, boy. Umaksyon! Internet Action Star Ramon Bautista, News 5, Kontrabando.
Nagdadamo ka, dapat mas relax ka, peace ka lang, di ba dapat? Ang trip mo lang, nakikinig ka ng Bob Marley.
Ganun ang balita ko. Ganun ang Ganun ang...
O One Direction.
Easy, mga tol!
Ito mga kapatid, ito ba ang isang walwal din sa alak? Nako, isang construction worker sa Cubao ang nanaksak ng kasamahan. Ito nangyari mga kapatid. Inawat lang daw ng biktima ang suspect dahil umiepal ito sa problema ng isa pa nilang kasamahan. Labo, no? Narito ang report. Chillax na sana sa kanilang barak sa Cubao ang construction worker na si Loy Magallanes. Pero bigla raw umuwi na amoy chiko ang kanyang kasamahan na si Arvin Doria. Agad itong umepal sa pag-uusap ng isa pang katrabaho at misis nito sa cellphone. Sinaway tuloy siya ni Magallanes.
Sabi ko, pre, wag ka na magsumabat dyan kasi di natin yan, ano, di natin sakop yung usapan nila. Usapan nila yan, mag-asawa. Di mo problema yan. Sumagot siya sa akin na kaya daw niyang resolvelan yung usapan ng dalawa.
Pero di raw bet ni Doria ang pangangaral sa kanya. Maya-maya pa, nagkasalubong ang dalawa. Dito na tinangkang saksakin ng ice pick ng lasing na suspect ang biktima. May buti na lang, nakailag si Magallanes. Dahil kung hindi, siguradong tosino siya.
Ako umatras na ako. Nung malapit sa akin, tumalikod na ako sa kaya nang umano sa likod ko.
As usual, todo tanggi ang suspect sa paratang. Hirit pa niya, I am the victim here.
Wala akong kasalanan, ma'am. Ba't siya nagsumbong sa ganun sistema lang, ma'am? Ba't niya ako irereklamo sa OIC? Wala akong kasalanan eh. Mananaig yung katarungan, ma'am.
Sabi nga ng batang-batang si Attorney Jose Sison, kapag may katwiran, ipaglaban mo. Umaaksyon, Lourd de Veyra, News 5, Kontrabando. Huwag kasi ganun.
Oh, huwag ko umiepal.
Usapan ng misis sa
Medyo sumikat na ako ngayon. Marami na akong nabiling Mga bahay.
Dapat yung mga ice para hindi ginagamit ng masama.
Baka gusto mong tumira doon sa isa sa mga nabili kong bahay.
Grabe naman yan. Pati ice pick.
Sabay ito na sabay ito. May nagagawa talaga yung bigote na yan, ano?
Sinapian ng bigote, no? Sa puntong ito, silipin naman natin ang lagay ng trapiko. Isang grass fire ang sumiklab dyan sa NLEX. Para sa update, umaaksyon si Bayaw Jun Sabayton.
Akala ko ba nasa bangko?
Baka naabutan ng grass fire.
Baka bangko sa Dao.
Dao. Pasok, Bayaw Jun.
Jamming. Jamming. Nag-usok, tol.
Napakamasusi at detalyado ng pag-imbestiga niya dun sa sitwasyon sa
Kitang-kita natin eh. Kitang-kita natin.
Yan ang traffic report na dapat manominate sa Catholic Mass Media Awards
NLEX. Eh, no?
O, kaya mag-ingat kayo ha.
for Best Traffic Reporting.
Mag-ingat sa mga dadaan ng NLEX. Iwasan nyo muna yung lugar na yan. Adik na nga, siga pa. Yan ang masamang kombinasyon na dumapo sa katauhan ng isang lalaki sa Muntinlupa. Pag sinasapian siya ng droga at kayabangan, puro menor de edad ang kanyang pinagtitripan.
Aba, parang katabi mo lang.
Nako! Oh, hindi ako yan! Easy! Easy!
Narito ang report. Galit na galit ang 60 anyos na si Aling Josie. Ilang beses kasi umanong sinaktan ang kanyang 11 anyos na apo ng kapitbahay nilang si Jeffrey Villamor. Trip-trip lang daw ito ayon sa suspect. Isang araw, habang naglalakad ang biktima ay bigla na lang daw siyang tinadyakan at hinampas ng sigang si Jeffrey. Isang gabi naman, muling pinaghahataw ang kawawang bata. Saka tinutukan ng sumpak sa likod. Isusumbong ka namin sa mga Tulfo, tol.
Apo ko yun eh. Wala yung magulang. Di obligasyon kong pakialaman yung apo ko eh. Nasa poder ko yun eh.
Sa tulong ng mga opisyal ng barangay at pulis, nahuli ang suspect. Ang palusot niya?
Hindi po akong nanununtok sa kanila ng ano. Sinasaway ko lang po yung bata para maano ng disiplina.
Gayunpaman, aminado siyang gumagamit ng droga.
Yan ang sinasabi ko dyan.
Nagda-drugs man ako.
Gaano naman kadalas, Jeffrey?
Minsan lang pag meron.
Alangan namang makatira ka kung wala. Are you drugs? Umaksyon, R.A. Rivera, News 5, Kontrabando. Oo nga naman, paano ka titira ng drugs kung oo.
Kung wala. Kung meron lang naman. Ano ba masabi mo ron, Mr. Jun Sabayton?
Huwag niyong tikman yan at delikado pag nakatikim kayo diyan. Makahanap-hanapin niyo. Huwag niyo nang tikman yung droga. Masama yan.
Ano na lang titikman nila, Jun?
Mabuti pa yung mga <laughs> na lang siguro nila, sir.
Easy, boy!
Easy!
Tol!
Sabi ko sa inyo, maganda yung pinalit ko eh.
Ang mga opinion po ni Ginoong Sabayton ay kanya at kanya lamang.
Pagbigyan din.
Wala kaming kinalaman dyan.
Opo.
Bukas ang aming comment section para sa mga opinion nyo.
Tungkol sa sinabi niya.
Sinabi niya, rak-raka na ito.
Yeah. Ito. <laughs>
Okay?
Okay, tuloy.
Tuloy ang mga balita, mga tol. Balitang pampalakasan naman tayo mula sa malakas manghigop ng lakas. Basta higupan, siya ang maaasahan.
Ay!
Eto na si Bart sa kanyang news segment na Balls.
Ball.
Rag to riches talaga ang istorya ni Manny Pacquiao. Dati, nagbebenta lang siya ng Dunkin' Donuts sa kalye. Ngayon, hindi na siya ma-rich. Rich na rich talaga siya. Kaya ang ibang bata sa General Santos, gusto rin siyang gayahin kahit may mga gatas pa sa labi. Push na push sila sa pag-iensayo sa boxing. Jumbag dito, jumbag doon, pak dito, pak na pak. Ang dalawang tong kambal pa, ay bet ko sila. Double the fun. Nakakabilib ang sipag nila dahil jogging sa umaga, school hanggang hapon. Tapos training sa gabi. Gusto raw kasi nilang maiahon ang pamilya sa kahirapan. Good luck, boys! Pero kung hindi matagumpay ang inyong boxing career, lumapit lang kayo sa akin, kay Tito Bart, pati na rin sa lahat ng mga batang boksingero dyan. Tutulungan kayo umahon sa hirap sa aking foundation. Napadota ko, panota mo. Text ko nyo lang ako. Yan ang number ko sa inyo, makita sa screen. Balik sa inyo mga guys.
Paano ba talaga sumali dyan? Ang dami nagtatanong.
Huwag na tayo magpakahirap. Tawagin natin ang ating sports analyst si Bart. Bart, halika. Ano ba ang mga katangian na hinahanap mo para sa mga scholar ng iyong foundation?
Ito, meron akong sample.
Aba!
May sample ako.
Kasama mo.
Ito si Makmak.
Ah, si Makmak.
Makmak.
Yan.
Sige nga.
Recipient ng Padota Ko, Panota Mo Foundation.
Ito si Makmak. Panota mo.
Ano yan?
Ayan, oh.
Nagdodota yan.
Nagdodota yan. Magaling siya magdota.
Boksingero ba siya?
MMA.
Ah, MMA,
MMA!
MMA!
nako.
Yun.
Aba! Patingin nga ng katawan ni, ano, Ken?
Sample, sige, pakita mo nga. Ito. Oh,
Iyan, oh.
Yun ako.
Oh. Diyos ko.
matigas, di ba? Bigyan mo ko ng sample ng real naked choke.
Ganito yan, ganito.
Ay.
Ay, rear naked choke.
Choke.
Ayan yung ano.
Dapat yung leeg nandito sa...
Aba!
Delikado pala yan.
Bakit kailangan naked?
Mabali yung leg mo diyan, Bart.
So, ano mangyari sa kanya? Makatulog siya?
Di ba? Ang galing ng sample ko, di ba?
Ayan, kaya sali na sa foundation ni Bart.
Oo.
Kalokohan to. Ito ay isang marangal na news program. Huwag niyong ginaganito. Tama na yan.
Ang sabi mo,
Tara, patingin mo na ng abs mo. Ganda nga.
Oh.
Si Makmak, tol?
Eh, ng bangko yan. Ang daming tao, ang daming pera. Oh, sino naman to?
Ba't ngayon ka lang?
Eh, ng bangko yan, daming tao, ang daming pera. May papagabigote ka pa akin yan.
Eh, ako na...
Ano yun, Apel?
Bayaw.
Ito, ilagay mo sa kahadiyero natin, ha?
Siya na nga yung date, siya pa yung galit eh. No?
Bantayan mo yan, ha? Wala akong pagpasweldo sa inyo lahat.
Oh, buwan na siya.
Okay, mag-top 5 na tayo para matapos na.
Oo.
Aba, ba. Siya pa nagmamadali eh.
Eh, patapos na talaga, di ba?
Oo, sige, sige.
Teka muna, bakit ba?
Okay, sige.
Ano ba pinagkakabala na itong kaibigan ninyo?
Lakas ng dating eh, no?
Kasi tatakbo yan. Kaya yan merong dalang ganong karaming pera.
Tatakbo.
Oo, campaign
Oh.
Eh, para may campaign
funds na yan.
Campaign funds yan.
funds tayo, oh.
Galing yan sa mga...
Contributors.
Weteng?
Oo.
Oo.
Weteng.
At saka kinausap ko pa si Gary V.
Bakit?
Eh, kinukumbisi ko na pag tayo ay nanalo, dapat makasama natin siya sa ating gabinete, di ba?
Anong department naman?
Department of Energy.
<laughs> Ganda.
Pwede. Ang Tito joke ang puta.
Ang ganda!
Sabi mo bakit? Sabi mo bakit?
Bakit? Bukan eh!
Bakit?
Pinaka nakakatawa dito joke ever, puta.
Hindi. Tanongin mo ko, tanongin mo ko.
Nakakatawa gago.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Kapit na mga bayaw. Ito na ang ating top 5 para sa linggong ito. Sana mas maganda to kaysa sa top 5 natin nung nakaraang...
Ano ba yung top 5 natin nakaraan?
Oh, yung paborito natin.
Ay, ito?
Playback nga natin ulit. Sa numero 5, camera shy daw si Senador Nancy Binay.
Dahil?
Baka naman kinikilig lang siya.
Ma'am, kanan po ng konti, oh. Ayan, thank you.
Hindi ako sanay. Hindi,
Hindi lang siya sanay, mga tol. Hindi lang siya sanay.
Hindi na naman pala sanay. Okay.
Bago pa lang yan.
Susunod, numero 4. Ang pasimpleng bio moves ng kasama nating reporter sa isang chikas na reporter. Style mo, tol. Tignan natin yan. Ibang klase talaga, Renz Ongkiko, tol.
Idol ko yan si Renz, tol.
So tatabi lang ganun.
Oo.
Gaganon-ganon lang, oh.
Pa-seminar ka naman, Renz.
Binabati ko, ano, paborito yan ng tito kong, ano, Becky. Tuwing umaga, talagang nanonood yan kay Renz Ongkiko.
At sa numero 3, mga kapatid, ang napakalinaw ng mga sagot ni Senador Chiz Escudero tungkol sa eleksyon sa 2016. Panoorin po natin.
Marchis daw o Po? Secretary Ross, magalang daw siya pag introduce niya yung sarili niya, Marco. Cheese po o Cheese po?
<laughs>
Sa numero 2, ang mahabang joke ni Pinoy sa mga kababayan natin sa Canada. Parinig nga, Aber!
Sabi po nung bagong magtatrabaho sa Amerika, sabi sa kaibigan niya, matagal na naninirahan doon, pare, tulungan mo naman ako. Hindi ako marunong masyado mag-English. Paano ba ako kakain dyan? Sabi niya, napakadali niyan. Pangalan ng lugar, diner, marami yan. Diner. Yun ang hanapin mo. Tapos anong gagawin ko doon? Ay, sasabihin mo, can I have coffee and donuts, please? So, sabi nung kaibigan niya, matagal na sa Amerika, mga isang buwan bago ako makasunod, Na magkita tayo dyan, kung may problema ka, punta mo ako. So nagkita nga sila, tapos sa isang buwan na na itong nagtatanong at sinabi niya, pare, buti naman nagkita na tayo. Bakit pare, anong problema mo? Isang buwan na akong kumakain ng coffee at donut. Ngayon sabi niya, purgang-purga na ako dito sa coffee and donut. Baka naman meron ko pwede iba ituro. So sabi po ng kaibigan niya, madali yan pare. Bukas sa bukas, sabi mo, can I have ham and eggs? So dumating siya doon sa paboritong diner niya at sinabi niya sa tao, I'd like ham and eggs, please. So sabi po nung nagsisilbi, good, how'd you like your eggs? So sagot niya, sabi ho niya, pardon? Sagot niya, you know, soft-boiled, hard-boiled, fried, over-easy, scrambled, eggs Benedict, ang haba ho ng listahan. Oh, okay. Coffee and donuts, please.
Jun, sa pagtakbo mo, sino pang ilalagay mo sa gabinete mo?
Oh, hindi ba kayo natawa nun?
Alam mo si Will, may joke ba?
At ang numero uno sa ating top 5 soundbites of the week, mga kapatid, ay ang napakadakilang self-assessment ni Lito Leon Guerrero Lapid sa kanyang pagiging senador.
Kahit sa panaginip, hindi ko akalain na makakapunta ako dito sa Senado, di ba? <clears throat> Dahil stuntman lang tayo, <laughs> patalon-talon.
Ah, hindi. Dapat mapanood ng mga bayaw natin ito mga clips na to.
Na lahat may pag-asa, no?
Oo.
Di ba?
Ito itong clips na to, panoorin natin.
Anong patalon-talon? Eto, mga kadakilaang ginawa nyo, Senator.
Oo.
At saka, oo, tumalon yan sa San Juanico Bridge.
Kaya ba nila Miriam yan? Hindi kaya ni Miriam yan. Hindi, si Dante Varona yan.
Ay, Dante Varona ba yun?
Hindi lang pang traffic, hindi lang pang romansa, pang weather news pa. Alamin natin ang lagay ng panahon kasama si Bayaw June. Nasa bangko lang ako sa Bayton.
Ibang klase ang weather natin ngayon, tol. Sobrang init. Kita nyo naman, letter H. Ika nga sa Pampanga, eat. Ayan, makikita natin dito. Hindi ko na kaya mag-report. Sobrang init talaga. Whew! May heat stroke yata ako. May hilo ako.
Yan, mga kapatid, ha. Isa po sa mga pinakamalagim na insidente ng sunog ang nangyari po sa isang pabrika sa Valenzuela. Alam po natin yan. At hindi maiwasang maalala ang ozone tragedy, mga kapatid. Pero ang tanong, bakit nga ba parang hindi na tayo natuto-tuto sa mga ganitong klaseng trahedya? Yan po ang hihimayin ng your friendly neighborhood counter-terrorism expert, the one and only Generoso Kupal.
Kupala na naman tayo mga tol. Pero ako ang nag-isang kupal na malinis, mabango pa. Kupal never look so good. Anyway, nakikiramay kami sa mga kaanak ng mga nasawi sa pabrika ng tsinelas sa Valenzuela. Nakakapanghina ang sinapit ng mga biktima na naipit sa ikalawang palapag ng gusali. Wala raw kasing fire exit doon. Ano ba naman yan? 2050 na, bakit may mga factory pa rin na walang fire exit? Bilyonis ba ang natitipid nyo kapag hindi nagpagawa ng fire exit? Ang mga beer house nga, may fire exit. Napag-alaman din na inaabuso ng may-ari ng Kintex Factory ang mga empleyado nito. Maliban sa katiting na sweldo, thank you lang din daw ang kanilang overtime. Ay sus Ginoo, dapat sampalin ng sandamakmak na tsinilas na may iksas ang may-ari ng Kintex. Dahil sa nangyari, tinutulak na ng Kongreso ang mas mahigpit na pagpapatupad ng batas tungkol sa occupational safety hazards. Pero bakit ngayon nyo lang yan naisip? Bakit nyo pa kailangang maghintay ng isang trahedya bago ito gawin? Unbelievable! Natusta na ba ang utak ng iba nating mambabatas? Pero sa bagay, wala namang matutusta dahil wala namang utak ang iba. Hindi pwedeng walang managot dito. Kupal ang sunog. Pero yun yung kupal na masama. Hindi tulad ko, kupal na mabait, kupal na macho, at higit sa lahat, kupal na maasahan. Huwag lang sa utangan.
Maraming salamat, Generoso Kupal, ang ating malupit na security and counter-terrorism expert.
Yun, oh.
At lumalabas sa parang marami siyang fields of expertise, ano? Pati mga fire safety, occupational safety standards ay kabisado niya.
Pati Bureau of Fire, pwede nang pasukin yan. Oo.
At yan, mga kapatid, ang isa na namang edisyon ng mga namamaga at nagnanaknak na balita.
Ito ang programa para sa mga mangmang, utak taho at mapanghusgang lipunan ng social media na walang ginagawa kundi mag-comment ng mag-comment ng aray ko be.
Rakraka na ito!
Rakrakan ito.
Sige, katol pa!
At saka, sige, shabu pa.
Sa ngalan ng Lovable, Lourdes de Veyra, Ravishing R.A. Rivera, Jeje Jun Sabayton, Bart at si Kupal. Ako si Romantic Ramon Bautista. Walang kokontra sa
Kontrabando!